Good morning, mga sisilab. Mamili pala tayo ngayon ng mga orders natin. Dahil grabe sa dami ng mga orders, mga sisilab, kailangan ko talagang dahan-dahanin ang pagbili para hindi ko makalimutan yung ibang mga pinapabili sa atin ng mga sisi natin. So pupunta pala ako ng Costco, mag-isa lang. First time kong pumunta doon, mga sisilab, na mag-isa. Grabe talaga. Pag ganito talaga, pag nag-ano ka ng mga negosyo, mga sisilab, kailangan talaga independent ka. Kailangan talaga ikaw lang mag-isa at mamili. Kasi kung may kasama ka, nagmamadali, mga sisilab. Parang ayaw mong nagmamadali na mamili ba, ganon. Mas maganda, ikaw lang talaga mag-isa, mga sisi. Ngayon, nandito tayo sa papunta ng Costco. Wala palang traffic today, mga sisilab, kaya masarap yung ano natin, pakiramdam dahil hindi tayo nagmamadali. So, mabilisan lang to, mga sisilab. So, nandito na tayo sa Costco. So, grabe ang laki ng cart dito, mga sisi. Hindi pwedeng isa lang yung bibilhin mo talaga. So, dumaan din ako sa Levi's kasi ano, nasira na yung isa kong pantalon, mga sisi. Dito lang kasi na mga pantalon ang gusto ko, yung mga Levi's talaga. Kasi matagal siyang gamitin at hindi siya basta-bastang nasisira. So mga 5 years na yata itong ginagamit kong mga pantalon ko. So nakita ko na yung isa kong pantalon parang malapit nang bumigay. Kaya ayan, bumili tayo. Nandito na rin ako sa mga section ng mga food supplement. Siyempre, yung mga order ng ating mga Sisi Lab na gusto nilang umorder ng malaking box talaga. So, bali 5 piraso yata yung binili ko para hindi ako pabalik-balik sa Costco. Dito kasi sa Costco, mga sisilab, malayo, medyo malayo sa bahay namin. Kaya ayaw kong pumunta dito na konti lang yung bibilhin natin. So, dahil mag-isa lang ako dito, mga sisilab, nakikita ko lahat ng mga food supplement. Kung kasama ko kasi si M, kung ano yung dapat nating bilhin, yan lang talaga, mga sisilab. Yun ko lang nakita talaga isa-isa. Ito medyo masarap tong ano, oh, yung food supplement na to. Yung uso ngayon, mga sisilab, na super yummy at delicious na mga food supplement. So, lahat ng mga food supplement dito, mga malalaki, mga sisi. So, medyo may price din siya. Yung mga binili ng mga vitamin C ng mga sisi natin dati, yung mga pouch ang style. Dito siya, mga sisilab, pero grabe, super laki yung lalagyan. Makatipid ka pag ganito yun kalaki yung bibilhin mo. Kasi malaki siya, matagal talaga siyang maubos. So, nandito lahat kung anong gusto mo. May mga lutein para sa mata. Ayan, mga vitamins, mga sisilab. Super laki ng mga box. So, lahat ng mga gusto mo dito, mga sisi, sa Costco, marami talaga. May mga pang-diet din siya, mga sisi. May mga vitamins, vitamin E, ganyan. So, So, lahat na nabili ko na. So nandito na tayo sa sasakyan. At dahil mag-isa lang tayo, mas maganda pala talagang mag-isa mamili, mga sisi. Wala kang hassle. So, dahil marami yung binili natin, so kailangan ikakasya natin dito sa likod ng ating sasakyan para hindi siya magkakalat dito sa baba. At bumili din ako ng bigas, mga sisilab, kasi mura lang yung bigas dito. Ang kilong bigas, so nakamura din ako, mga sisilab, nasa 2,450. Yan lang yung nabili natin for today's vlog. Grabe talaga, super dami ng nabili natin. So ang nabayaran ko, mga sisilab, umabot siya ng 26,000. So okay na rin kasi lahat ng gusto kong bilhin ay nabili ko. Ang napaka-importante, mga sisilab, yung organic barley kasi yan yung mga hinahanap ng ating mga sisilab. Thank you for watching. Bye!